Hello, good morning, mga langga. Tabi-tabi apo na ako diri sa garden namo, sa community garden. Mangayo ko diri og kamote tops. So ayun. Ayan, nagunahan na diay ni diri. So daghan kaayo dahon. Dapat unta ni siya sudkuanon ning silhigon, no, mga langga. Ang munggo, o ari na. Dapat ni siya gi-harvest, gipicturan kag gi tali sa amo ang community garden. Oh, di ba? Na hilamunan na diay ni diri ni Purok President. So manguha ko og kamote tops kay maggulay ko, magsalad ko. So dira lang mo, mga langga, kay manguha ko og kamote tops. Ayan. Shout out po sa inyong lahat. Ayan. Manguha ko kamote tops, mga langga. Para naa akong sud-anon karon. Ayan, mga langga, oh. Kay gusto ko magsalad. Diba? Gusto ko magsalad, mga langga. Nanguha ko og kamote tops diri. Ayan. Kay baga na kaayo ang kamote tops. Lami man ni siya salaron, idudo sa bagoong. Idudo sa bagoong, mga langga. Ayan. Diba? Masarap ito idudo sa bagoong. Labo siya. Kanilang mga violet o kani. Tambok. Tambok ang kamote tops. Tambok ang kamote tops. Ang talong ni Tina. So ako man lang isa magkaon, mga langga, gamay lang kuhaon nako. Ang talong walay bunga, ay nakuha na. Ayan. Ito ang kinuha ko, oh, kamote tops.
Hoy! Oh! <laughs> Ayun, so dito tayo, manguha tayo ng okra. Tingnan natin ang okra, mga langga. Oh! <laughs> Walay okra. Ubos ni langaw ang okra. Ubos ni langaw ang okra. Ayan. Isali nato ni siya og kuan. Sali nato siya og laga. Wow. Ang ganda sa ano oh, tanglad oh. Wow. Nice. Sino nang hilamon diri? Si Pres? Ha? Ah. Ayan. Pinaglinisan pala to ni Pres sa ano. Ayan. Kaya pala wala nang bunga ang talong. Kasi wala na. Pati yung pipino, latoy, wala na. O, wala nang bunga. O, dapat, habang mayroong nag-harvest dito, may picture, and then, bayaran. Ayan, patay na ang bulak ni Jojo. Kailangan kuhaon ko ni, mga langga. So, ako ning ikuan ang bulak ni Jojo kay kasab-an ko ani. Ini ang gahon, alam ko lang isa. Ay, napatay na siya. Kasab-an ta sa tag-iya ani. Agoy. Agoy. Ayan. Ialsa nako, langga, kay oh, napatay siya, nabulad sa init. So, dili pwede nga kuan. Ako ning kuhaon diri. So, ayun, mga langga, hugaw kay diri, manilhig ta. No, gana. Ang ganahan ko magsuroy diri kung naay motor. Diri ko. Pero, kung walay motor, kuhaon ko ning bulak, mga langga, oh. Alsahon ko ning bulak kay kuhaon nako ni karon sa hapon. Kay napatay na, makasab-an ko sa tag-iya ani.
Kapagit kaayo. Naluto na siya sa init. So, kailangan alsahon. Ayan oh. Ay, makasabaan ta sa tag-iyaan ni, mga langga. No? Makasabaan ta sa tag-iyaan ni. Ang iyang bulak. Patay. Diba? Diba iyang bulak, mga langga? Diyos ko Lord, kasabaan ta ani. Makatilaw tag kasaba aning bulak niya. Kay una, laya, naigo sa init. Ay, sorry. Naigo sa init. Diba? Naigo sa init ang bulak niya, mga langga. Makasabaan ta ani oh, napatay. Antay lang. Maning giingon ako. Ay pag-ikuha ko ni paghuman og evaluation. Kay oh, naguba oh. Nabulad sa init. Pinalangga na ba kayo niya ng bulakan eh? Tinaguan niya ni sa ilalom sa kwan. Kahoy. Yan na ginaibutang sa ilalom sa durian. Kasi mainitan, karon diri gikuha na nako sa balay. <laughs> Ako gihulman. Pero naguba. So ako na bisbisan, mga langga, magkuha tag tubig dito. Kay mala na kaayo, makasab-an taan ninyo sa tag-iya. Diyos ko Lord. Ayan. Di ba? Isa, isa, duha. Tama, lima. So, butangan na tog tubig kay wala man guni siya naulanan. Ah, dito na nako ni siya ibutang oh. Kay di man ni siya mainitan dira oh. Alsahon nako ni, mga langga, dito na ko ibutang oh. Sa may kuan. Ay puta, sorry, sorry. Kay di man ni siya makuan. Dili ni siya mainitan diri sa may screen. Agoy. Ah. Woohoo. Ulat sa init. Sabantas tag-iya ani. Naguba iya bulak.
Ay. Diba? Sab-an tas tag-iya ani kay naguba iyang bulak oh. Gwapa ra ba kaayo ni? Pagkuha nako sa balay. <coughs> Karon naguba lang.